Hello mga kabis! Kumusta? Magandang hapon! <laughs> Hahahay. Pero mga kabis, nasa tayo pusuan, oh. Yan. Maningo na kita litik pusuan eh. Iba ang tagaan eh. Okay lang yan, mga kabis. Yan, what's up? What's up mga kabis? Hello mga kabis, magandang hapon. Yun. Puso muna tayo ng saging ngayon, mga kabis. Basta litik puso ani mga kabis. Sige lang tagtik puso ani. Iba ang umaani. Pag sakto nang gulang siya. Lapag na muna muna mga kabis ha. Para legit ato yung kuan ba? Legit. Oh. Yan. Kita nyo kabis? Oh. Yan ating pusuan yan. Ito na ating panungkit. Yan. Yan, what's up mga kabis? Kabila naman, may isa naman dun sa likod. Yan. Kita litig puso mga kabis. So pagdating natin sa tamang panahon na tignan natin, makuha na natin ang kanyang bunga. Iba naman ang umani.
Talagang maunahan tayo. Pag kala nila hindi tayo pang naglilinis dito, nag-alaga. Kaya kala nila wala na talagang pakialam dito. Eh, ayos lang yan, basta kung nagugutom lang, ayos lang yan. At kinuha nila dahil gusto nilang kumain dahil sa kanilang pagugutom. Kaya okay lang yan mga kabis. Mahalaga sa atin, nakatulong tayo sa ating kapwa. Ayan, thank you for watching. Hanggang sa muli, ingat and God bless. <laughs> Hi.